Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong April thirty, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa April, yan ay four. At, at thirty sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Yan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin sila. Yung mga numero natin dyan sa taas. Ayan, zero plus four is four, three plus zero is three, at two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna, add lang natin yung mga numero natin dito. four plus three is seven, at three plus six is nine. Ganon din po sa bandang baba. seven plus nine is sixteen. Ito naman po yung unang numero natin dito. Meron tayong sixteen. At yung pangalawang numero natin, ganyan pa rin po, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. four plus three plus six is thirteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, kapares natin yung numero. Meron tayong thirteen. At dahil two digits yung mga numerong yan, ayan, simplify muna natin to bago natin yan sumada para mas madagdagan yung mga pwede nating pagpilian. Ayan, dito tayo sa thirteen, one plus three, yan ay four. At dito sa sixteen, one plus six is seven. Yan ang ating isusumada, four at seven. At unahin natin isumada ang four, kukunin muna natin yung thirteen. Ayan, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po dito ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ng thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At pwede rin ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa four. At isunod naman po natin itong seven. Dito sa seven, kukunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin dyan ang thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. At pwede rin ang twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong April thirty. Ayan, meron tayo ditong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, seven, sixteen, thirty-four, at twenty-five. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, kung ano po yung mga nagustuhan po natin, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng twenty-five, twenty-five, at thirteen. Then twenty-two, twenty-two at seven. Then sixteen, sixteen at thirty-one. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Meron tatlong, tayong tatlong sample dyan. Mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayon pong April thirty. Ayan, meron tayong twenty-five thirteen, twenty-two seven at sixteen thirty-one. Ayan, yung, meron tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan nyo naman po sila, okay lang sa inyo. Pwedeng pwede rin po natin matayan itong mga to. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa mga nakabilog nating mga numero dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April thirty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.